Hey, what's up mga katropa? Welcome to my YouTube channel. Panibagong video na naman tayo mga katropa. Ngayon mga katropa, ituturo ko sa iyo kung paano ikakabit itong hardbound. Ito yung papel niya, ito yung cover. Ikakabit na natin mga katropa para magiging libro na siya. At tingnan nyo lang mga katropa kung paano ko gagawin. Ito, mga katropa, oh. Kailangan titingnan nito sa loob na hindi mabaliktad itong unahan. Tapos ito yung cover, ano, may sulat sa taas, pangalan. Yan, ganyan lang mga katropa, oh. Yan. Tingnan mo para equal size yung gilid. Alright. Ito yung pandikit natin. Yan. Brush glue. Yan na. Ganito lang mga katropa, oh. Ang ginagamit namin mga katropa ay white glue. Yan. Yan lang mga katropa. Simple lang pagkabit nito. So ito, itakip natin. Ganyan. Yan mga katropa, oh. Baliktarin. Tapos ito, yan na yan mo. Pag matabingi mga katropa, ganun mo lang. Hatakin mo lang. Kasi hindi pa naman gano'n nadikit yan. Suklay, hago rin para hindi magkulubot. Ganyan.
<coughs> Nagsosolo ka. Ano mo, yung tijar, puro cash din.
Yan, oh. Yan mga katropa. Right. Tapos, yung ano natin mga katropa, panggilid. Ito yun mga katropa, oh. Ito. Itong tela. Lalagay natin dito sa gilid mga katropa. Parang ganyan yan. Para hindi makikita ang gilid yan. Ganyan. Uli natin. Ito na mga katropa. Sukat na yan dyan. Yan. Tapos, glue natin. Pahira natin yung gilid para dumikit siya sa cover. Yan mga katropa. Kailangan pahiran ng mabuti mga katropa para dikit na dikit. Yan. Tapos itong cover, pahiran din ng gilid. Yan. Para dikit na dikit siya mga katropa. Tapos yung taas naman mga katropa. Yan.
Yan lang. Alright. Tapos ito mga katropa, ilalagay na natin ito sa gilid. Ganyan lang oh. So, kabila.
Kaya pala hindi ko nasagot yung
Yan mga katropa, itakip na natin. Ganyan oh. Ganun din ang proseso. Yan. Ba? So, ganyan. Tapos, tingnan natin. Pag medyo tabingi mga katropa, iangat lang, ano na, hawi-hawiin lang yung papel. Yan. Tapos ito suklay. Yan. Tropa. Ayan. Yan mga katropa. Pukpukin natin ng konti. Yan. Ganyan. Kabila. Ganyan din. Okay. Ayos na mga katropa. Oh, libro na. Yan oh. Ito yung gilid mga katropa. Nilagay natin to. Ito. Yung kinat ko kanina na tela. O, di na makikita yung gilid. Right. Yan ang mga katropa. Hanggang dito na lang yung video natin ng mga katropa, no? Short video lang to. Salamat sa nanonood. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe mga katropa. Alright, bye-bye.